So bali nandito na kami sa Santa Rita. Grabe, muntik na kami hindi makaabot sa layo ng biyahe. Galing pa kami ng Pangasinan, so inabot kami ng traffic tsaka ulan. Sana mahabol natin yung unit na bibilhin natin ngayong araw. So time check, it's 4:43. Nako, magsasara na daw sila ng alas 5. Sana mahabol talaga natin kasi syempre sayang din yung biyahe tsaka yung time mo na pagpunta dito tapos yung diesel, napakamahal pa ng toll gate. So sana talaga mahabol natin mga paps. Oh, medyo traffic pa pala dito, papasok. Dito na kami sa Bulacan. Grabe, napaka-traffic pala pag ganitong oras din dito. Sigurado labasan na rin ng mga tao, mga galing sa trabaho. So mahirap yung ganitong feeling ko na palapit na palapit ka na pero yung traffic di pa rin nagbabago yung takbuhan kasi madami talagang sasakyan sa area na to. Bali yung unit pala na kukunin natin mga paps is yung ADX 160 nila. 10 minutes na lang is nasa Bristol Malolos na kami. At ayan nga, <laughs> traffic pa rin, grabe. Yung 15 minutes kanina pa, so medyo aburido na ako kasi malapit nang mag 5. Sabi nila magka-cut off ng 5. Pasok na tayo sa Malolos, Bulacan. Mag-aalas 5 na pero napakataas pa ng araw.
Your destination is on the right.
Yun, nandito na tayo.
Ang sukat ng rim natin sa unahan is 14. Ang tire size naman niya is 110 by 80 by 14 po. Tubeless po yan. Tapos ang max PSI natin dito is 32, sir. Sa likod naman, sir, 30 ng rim size na ito, 30. So sukat ng tire naman is 130 by 70.
Okay.
So tubeless din po yan. Ang max PSI naman natin dito is 40 PSI. Magkaiba po yan, sir. Kita nyo itong isa is may signal, itong wala. Kasi itong wala, sir. So itong wala, so kailangan nyo itong pindutin muna para mag-blue. Pindutin dito, sir. Kahit press nyo lang dito, nag-blue siya.
Ah, so yung sensor po niya.
Apo, sensor. Switch, yes. Push start. Ayun. So parang ganun din niya, kailangan ng brakes bago siya ma-push start. At sa mga park light tsaka headlight natin, sir. Pag nakasagad sa kanan, patay po yan. Sa gitna is yung park light natin. Sa likod. So pag sinagad sa kaliwa, sir, yung headlight po natin yan. Tapos hazard.
Tapos signal lights. Yan, sir. Tapos horn natin, sir. Tapos ito naman yung switch natin sa idling stop, sir. Ibig sabihin na ito, bago siya gumana, kailangan mo muna namang tumakbo ng mga 300 meters bago siya gumana.
Mm.
So pag naka-on yan, sir, pag na-traffic ka, automatic mamamatay yung motor.
Mamamatay siya.
So pag namatay, pag bubuhayin niyo, sir, hindi na kailangan push start, silinyador lang. Mabubuhay siya. Automatic. So may off na rin yan, sir. Pag naka-off yun, naka-idle lang yung motor. So hindi mamamatay yung makina niya. Dito sa side stand, sir, may ano rin tayo dito.
Kill switch.
Tapos, so pag naka-side stand,
Opo. Hindi siya andar.
hindi siya mag-i-start, sir. Pag naka-start naman, sir, pag sinide stand mo,
Mamamatay siya kusa.
tapos dito is may ano tayo dito, sir. USB port naman tayo dito, yung charger mo sa loob. Sa ano naman tayo, sir, sa display panel, ito ang ano natin, sir, yung temperature dito sa labas sa atin. Tapos ito yung gas gauge niya, sir. So blinking na siya, sir.
Okay po.
Konti lang kasi laman yan. Pakidagdagan na lang po. Ang ano natin is premium, sir, na gasolina. Tapos ito yung RPM niya, sir. RPM, yung temperature ng makina, sir. So pag tumaas yan, sir, may lalabas naman dito ang indicator na mainit siya katabi ng gas. Na ibig sabihin, mainit yung makina natin. So kailangan natin check baka wala ng coolant or ano. Tapos ito yung speedometer, 0. Yung trip records natin, sir. Ayan, nare-reset naman yan. Punta ka lang sa trip, sir. Tapos press nyo lang ito. Ito yung odometer natin, sir.
Okay.
Okay. So, ito yung time. Ano siya, sir? 24 hours. Tingnan natin.
Tama po ba yung time niya?
Okay, adjust natin. Yan. Yan yung ABS natin, sir. Nandyan yan. Ito, nandyan talaga yan. Pero once na tumakbo kayo, mawawala po yan.
Mawawala siya.
So, ibig sabihin, gumagana yung ABS natin. Tapos yung isa pa is yung sa check engine. And yung temperature, saka yung check engine, sir. So, yung check engine, natural yan pag hindi nakabukas yung makina. Pero pag binuksan natin yung makina, sir, mawawala po yan.
Mawawala din siya.
So, ibig sabihin, good, sir. Huwag lang yung nakabukas yung makina, lumabas yun. Ibig sabihin, may problema po tayo sa engine niya.
Okay. So dito naman sir, yung sa cellphone naman, press nyo lang tong first button. Yan, lalabas yan. I-scan nyo lang yan sir. Pag i-scan yan, may papadownload sa inyong application. Download nyo lang po yun. Tapos, pag na-download nyo na sir, may papa-scan ulit sa inyo to. Scan nyo ulit. Yun. May lalabas na instruction paano siya i-connect.
Okay po.
Bluetooth, tsaka Wi-Fi. Buksan nyo lang yan. So, kukonect po yan. So, pag dito sir, nandito pa rin yung speedometer, yung RPM, yung gas, temperature. Display pa rin. Lights and horn, gumagana naman lahat sir. Throttle. Brakes. Lever. So, ito adjustable din naman to sir. <clears throat> Hilahin nyo lang to. Yung sa coolant natin, yung reserve niya is nandito sir. Ito sir. So, ayan, may coolant siya sir. Goods naman siya. Paglalagyan niyo yan sir, huwag niyo na lang pupunuin masyado. Mga kalahati lang. Pads, yung tires and mga valves po. Yan sir, wala na po tayong warranty doon.
Okay po.
Sa troubleshooting naman sir, in case nagkakaproblema, tawag lang kayo agad sa amin para ma-assist namin yun. Kung sa service center naman, kung magpapa-PMS kayo sir, sa ibang branch, tawag nyo muna sa amin para ma-coordinate po namin sa ibang branch.
Wala lang lumalabas na ano, yung isang unit niya.
ADS Wala na sir.
ADS, sir? Wala.
Puro ADX na ang lumabas ngayon. So, puro ADX kasi ang order.
Pero madami kayong nabenta nun dati.
Ilan ba nabenta? Tatlo? ADX?
Ay, ilan ba lumabas na unit ko?
Puro kilo. Madami rin.
Hindi, sa atin.
Pero dito,
Yung nag-install. Tatlo.
apat.
Apat.
ADS natin. Mga ganun sir.
Pwede na siyang isampa. Okay na. <laughs>
Okay naman sir. Wala na ba kayong tanong?
Wala naman na po. <laughs>
<laughs> So kung may tanong kayo sir, tawag lang kayo sa akin.
Ah, sige po.